Isang napakagandang hapon sa inyong lahat ng mga kapwa ko ka-farmers. So ngayong hapon, uh, share lang po namin sa inyo ang uh, aming ginagawang pag-install ng tie wire. So ito po sa niraton po natin na talong. So kitang-kita natin, no, marami ng mga suloy mga ka-farmers. So masaya na ako. So napag-isipan kong alagaan ko to para makabawi pa po tayo sa iba nating mga pananim na Uh, sa tingin natin nalulugi. Kasi yung kamatis natin, uh, wala tayong napakinabangan, no, sa ating kamatis na malapit mag isang ektarya. So at pati ating sili wala din. Yung ampalaya natin uh, pina-recover pa natin. So yan yan lang, no, ang pag-install ng tie wire. So unang una, uh, ang papunta doon ang aming ini-install. Then tapos Uh, nilagyan natin ng ano para kung may hangin na galing dito papunta doon, uh, mayroon tayong control na tie wire. Yan. So ito po, nakahanda na po ang ating tie wire para tali.
Ta.
So yun po mga ka-farmers. Tayo pa isa ayuha sa dyan, sa ilang yun.
Ha?
Ayuha sa oh, ituloy tanawa.
Eh? Ah, tingin pa ito balik.
Mm. Ay, ayaw ayaw na pagbalik. Ana ro kanay pungi din ana bira hawiri hawiri sa. Ana ana.
Ha? Kubo kay ay. Gamit kay kwanto ni. Mamay gatas Ginoo. Ari ay sa video ah.
So ayan po.
Kay katkaton ako ni. Katkaton ako.
<laughs> Sobrang taas po.
Ko pagyod. Tayo pagyod ay sa bira ayaw.
<laughs> Eh. Yag bira.
Ay. Duwa ang na.
Na. Ihandos gamay, ihandos uli gamay. Kaya ron di mo magsiwa na. Ah.
Bira na, bira.
Kaya bira.
Oh.
So ayan po, no, ah, ang pag-install. So una namin ang pag-install sa tie wire papunta sa dulo, papunta sa sandulo. Tapos naglatang kami ng isa dalawa, nilagyan namin pang control po sa ano. So kung hangin lang na hindi masyadong malakas, walang problema. Pero pag sobra na mga ka-viewers, mga ka-farmers, hindi na natin to uh, ano, hindi na tayo makapag ano na matibay kasi yung hangin na nalasa na sa question sobrang lakas po.
Amigo eh.
So ganyan kabilis, kadali ang pag-install. So ngayon lang, no, parang mga dalawang oras lang, walo kami. Nasa tagtatlong linya lang kami papunta doon. Uh, partner partner, yung iba apat. So yan lang. So masaya na ako kasi marami na ang mga suloy, no, ang ating talong. So tatlong linggo may mga bunga na tayong makikita mga ka farmers. Okay, so sa inyong lahat, hanggang dito na lang po. Maraming salamat. God bless.